Good morning, good afternoon, good evening po sa inyo lahat. Tayo po ay mag-ano, magkuha ng talbos ng kamote. Ito po ang pananim namin dito sa tabi ng bahay. Ang ano, ang ito po, parang mansanas. Red date kung tawagin. Ayan mga bunga niya. Masarap siya. Yan, kuha. Mamitas tayo ngayon ng mga bunga niya. At kakainin natin. May peras din dito. May bunga ng pear. Yan, bunga ng pear. Ayan, mga, mga bunga ng peras. Kunti-kunti. May mga tanim din kaming mga ano, pechay. Ayan, mga pechay. Tatlong linya. At saka ito naman ay ano, radish. Radish, dalawang linya. At saka sibuyas. Ayan, sibuyas, oh. Sibuyas. Doon naman, ang tanim namin doon, ampalaya, kalabasa, talong. At may tanim din kaming ano dito. Dito po ang aming garden. Ayan. May tanim din kaming mga kamute. Kaya ako'y mangunguha ngayon ng talbos ng kamute. Isasalad ko siya. Ayan. Ito persimmon yan, persimmon. Konti pa lang ng bunga ng persimmon. Ayan, oh, hindi pa hinog. Ayan. Bye guys. See you later. Bye. Maraming salamat.